Congratulations!
How to be a member. So, start tayo sa silver package kasi gusto mong gawin yung business. You want to be a distributor talaga. Yung sixteen thousand eight hundred, may seventeen boxes of barley ka doon. So, automatic yun. Automatic member ka. Okay? Ganon ang takbuhan. Pag nag-avail ka ng package, automatic member ka, you can distribute all over the world. Ano? Legit na legit ka na niyan. So, ang meron doon, meron ding options. Options nitong mga, mga products na meron ako dito. Meron ako dito sa Philippines. Sa silver package kasi, pwede kang magsimula na agad ng business. So, ang, ang maganda sa silver package, pag nakalima ka, nakapagpa-join ng silver package, then alam mo kung magkano ang kita mo doon, twenty-four thousand five hundred. Balik puhunan. Ang maganda, pwede mo yung paulit-ulitin. Makalima, makalima ka, makalima ka, hanggat kaya mo habang ginagawa mo itong business na to. Dito talaga kasi pumapasok ang napakalaking kitaan. So, yung return of investment, madali, limang tao lang. And then, we have the gold package. forty-four thousand eight hundred yun. Yun yung kinukuha kalimitan mga teachers. Yung parang konti lang yung sweldo. Ano, uh, may forty-five boxes of barley ka or merong options yun na pwede kang pumili ng mixed products. Okay. Ang meron doon, uh, three thousand five hundred ang kita mo. Kada mapa-join mo din ng, ng gold package or sambot mo din yung silver package. Ano? So, ang galing. Ang gold package, kapag nakapagpa-avail ka naman ng apat, apat lang na tao ha, meron kang kita dong sixty thousand. Yung sixty thousand na yun, nakuha ko na. Tapos yung silver, by the way, dalawang beses ko na siya nakuha. Kaya ngayon, no time frame and unlimited. And same goes with, um, the gold package. Ano? So, ang, ang matindi dyan, pwede ulit, ulit-ulit. O, yan. So, sixty thousand yung kikitain mo dyan sa gold package. Hindi ko i-detalye. Okay. Then, meron naman tayong platinum package wherein ang puhunan mo doon, one hundred twelve thousand. Okay? May one hundred twelve boxes of barley ka. O, ayan, galing. Tapos, ano, yung or mix. Ikaw, bahala. So, ang kita mo dyan, pag nakaapat kang napa-join, one hundred fifty-two thousand, balik na balik yung puhunan mo. Okay. So, no time frame and unlimited din yun. Ano? Oh, ito na yung, ito na yung package ko ha. Pinangutangan ko, ginawan ko ng paraan, promise. Yung one hundred ninety-eight thousand eight hundred, yun na yung pinaka-maximum na investment mo dito, na puhunan. Napakaliit niya kumpara sa ibang <laughs> mga businesses na pwedeng kumita ng milyon, pero milyon din ang iyong puhunan. Ito, Ang puhunan ng ating top one din, kung saan parehas lang marketing plan of course. Imaginein mo, eighty million na siya ngayon in five years niyang ginagawa ang business. Plus may McLaren, et cetera. So, hindi siya malaki. Ang matindi dito sa Jade package na ito, meron kang two hundred boxes of barley. And ito lang yung may merong free na fifty boxes. So, fifty thousand yun. So, tapos yung kitaan dito, the higher the package, the higher the income. From Jade package, pababa, platinum, gold, silver, sambot mo lahat yon. Samantala, ikaw, kung ikaw ay naka-silver, nakapagpa-join ka ng Jade, yung kita mo doon hanggang silver lang, kasi lang yung ceiling. Okay? Kasi ang Jade package, siya yung the best package. So, ito yung, yung talagang ang milyunan. So, ako, sabi ko nga, in ten months, nakuha ko na yung almost half million. Tapos, nag-half million talaga ako exactly May nine. Ito lang. So, magkano nilabas ko? one hundred ninety-eight thousand eight hundred. Tapos, yung mga tao ko kasi gumagalaw. Ayun, yun, do-, doon ka babawi. So, yung iba pang, iba pang kitaan, gusto ko talagang i-discuss sa'yo. Pero ito, para lang patikim ko <laughs> sa'yo. Ayan, para maano ka, makapamili ka ng package.